Hi! Magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, limang tips na nakaka-turn off sa isang babae kapag taglay niya ito. Ang unang tips mga kasawi ay bungangera. Alam niyo ba mga kalalakihan, mabilis ma-turn off sa isang babae kapag ka ito ay masyadong matalak. Alam niyo ba kung bakit? Kasi mas naririndi ang isang babae kapag ka ganito. Mas naririndi ang isang lalaki kapag ka ang babae ay bungangera. Yung sigaw dito, sigaw doon, tapos ikaw pa lang, tinatanong mo lang siya, ay hindi niya naiintindihan kasi siya talak ng talak. So, yan yung iwasan niyo mga girls kasi mabilis ma-turn off ang isang lalaki kapag kataglay mo ang ganitong katangian. Ayan yung ating unang tips. Ang pangalawang tips natin mga kasawi ay mabisyo. Lagi niyong tatandaan na hindi maganda sa mga kalalakihan na tingnan kayo na meron kayong bisyo, yung inom dito, inom doon, kahit saan ay sumasama kayo sa mga kalalakihan. Kasi sino ba naman yung mga lalaki na magugustuhan ang katangian na ganitong babae kung kani-kanino kayo sumasama at hindi lang yun, umiinom pa kayo kahit saan, di ba? Siyempre, sino lalaki ay matuturn off kapag ka ganito ang taglay mo. Kaya lagi niyong tatandaan, iwasan niyo po ito kapag ka ayaw niyong ma-turn off sa'yo yung taong mahal mo. Ayan yung ating pangalawa na tips. Ang pangatlo mga kasawi ay walang respeto. Lagi niyong tatandaan na mas maganda ang taglay na dapat kahit kung sino ang nakakasalamuha mo, kung sino yung mga nakakasama mo, ay kailangan meron kang respeto. Kasi napakaganda sa isang babae na meron tayong ganitong ugali kasi mas masarap sa pakiramdam ng bilang isang lalaki kasi mas mapi-feel nila, ay napakagaling naman na itong taong to kasi marespeto sa mga tao. Kahit na hindi niya kilala pero naandyan pa rin yung pagrerespeto niya. Pero kapag ang isang babae ay walang respeto, alam niyo ba, mabilis ma-turn off ang isang lalaki. Siyempre, hindi ka marunong rumespeto sa mga tao na nakakasama mo kasi para sa'yo ay wala lang talaga ang ganitong taglay na katangian. Pero sa isang lalaki, napaka-importante yan na merong respeto tayo sa isang tao, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na tips. Ang pang-apat mga kasawi ay maarte. Lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan, wala namang masama na tayo ay nagiging maarte, pero dapat ay balance ito at nasa tamang lugar. Lagi niyong tatandaan. Kasi bilang ang inyong lingkod, ganun din po ako, maarte din po ako, pero marunong po ako lumugar sa aking kinalalagyan kung kailan ko dapat ilabas yung aking kaartehan at kung kailan ay hindi. Punta ka sa isang lugar, kunwari for example, Sa bundok. Tapos ikaw nag-iinarte na ayaw mo neto, ayaw mo maglakad kasi bawal sa'yo. So, ibig sabihin, dun pa lang sa punto na yun, kapag once na nakita ka ng isang lalaki na nililigawan ka, alam nyo ba, mabilis ma-turn off ito sa'yo. Kasi nga sa una pa lang alam mo na bundok ang pupuntahan mo, pero nag-iinarte ka. So, dapat kung alam mo ito na ganito yon, ay huwag ka nang sumama para naman hindi niya makita na yung arte-arte mo. So, maganda naman yan. Dapat tayo mga kababaihan ay ilagay natin ang kaartehan natin sa dapat na kalalagyan at kung kailan natin pwede itong gamitin, mga kasawi. Ayan yung ating pang-apat na tips. Ang panlimang tips, mga kasawi, ay materialistic. Alam niyo ba sa mga kababaihan, minsan eto yung napaka-turn off sa mga kalalakihan kasi kumbaga sa atin, bili mo ko yun, bili mo ko neto, parang kumbaga hindi mo sasagutin ang isang lalaki or magugustuhan dahil walang-wala siya. So, kailangan sa mga kalalakihan, napaka-importante ito mga kasawi, na kahit wala silang pera or hindi nila kaya yung kagustuhan mo ay okay lang. Kailangan ipakita mo sa kanila na hindi ka ganon kamaterial para sa kanila. Kasi kapag once na nakikitaan ka ng isang lalaki na ganito, alam mo ba, mabilis silang ma-turn off. Kasi syempre, sino ba ang magtitiis at magtsatsaga ng isang lalaki kapag kaganito yung iyong ugali na pabili mo ko yun, bili mo ko dito, 'di ba? So, ang ating lima na tips. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic nito. Lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan, yung taglay natin na lima na ito, kapag ka ito yung inuugali natin, ay mabilis talagang ma-turn off ang isang lalaki sa atin. Syempre, ang mga lalaki kasi is pinipili nila yung mga kababaihan na matino, yung maayos, at alam mo yung karapat-dapat sa pagmamahal nila. Syempre, dahil kapag once kasi na nagmahal sila, ay ipapakilala ka na nila sa magulang nila, at future wife ka nila. Kaya kumbaga mga kalalakihan ay pumili talaga sila ng maayos na mga kababaihan na pwedeng dalhin nila sa altar at mapapangasawa at makakasama panghabang buhay, mga kasawi. At sa mga kababaihan, kung taglay naman ito, pwede po nating ma-adjust sa ating sarili kung taglay natin ito para naman ang ating mga manliligaw ay hindi po ma-turn off agad sa atin. So yun lamang po mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.